Simula nga na mag-aral yung anak ko kahit noon pang sa PKP or hanggang dito na sa daycare, ang asawa ko talaga nag-aasikaso sa kanya, guys. Napakaswerte ko nga talaga sa kanya kasi napaka hands-on niya sa mga anak namin. Isipin nyo naman, darating siya ng 4:30 a.m. mula sa trabaho, matutulog lang yan saglit, gigising ulit ng alas 6 para maghanda ng almusal ng anak namin. Alas 7 naman, gigisingin niya na yung panganay namin para naman makapag-ayos na papunta sa school. Samantalang kami ni baby, tulog pa at naghihilik dahil napuyat nga kami kakatiktok. Pero seryoso guys, simula nga talaga ng manganak ako, eh siya na talaga ang nag-aasikaso sa amin tuwing umaga. At bago mag alas 8 ng umaga, ay aalis na sila mag-ama papuntang school, ihahatid niya muna yung panganay namin bago siya uuwi dito sa bahay para naman makapag-almusal. Gigisingin niya kami mag-ina para naman sabay kaming kumain. At pagkatapos naman namin kumain, aasikasuhin niya na naman yung bunso namin para paliguan. At pagkatapos niya nga magpaligo sa bunso, saka naman niya susunduin yung panganay namin ng alas 10 ng umaga. O di ba how lucky I am? Kaya naman nang sinabi niya sa akin na kinabukasan nga daw alas 5 pa lang alis na siya at may lalakarin siya papuntang Laguna, na-stress talaga ako guys. At sinabi ko nga sa kanya, wag ko na nga muna kayang papasukin yung anak ko dahil parang hindi ko talaga kaya mag-asikaso tapos ihahatid ko pa at maglalakad lang. Pero hindi nga siya pumayag guys dahil gusto niya talaga perfect attendance yung anak niya. At dahil syempre ulirang nanay tayo, eh kailangan nating bumangon ng maaga. Pero hindi nangyari yun guys dahil na-late ako ng bangon. Alas 7 na nga ako nagising dyan. Kaya naman paglabas ko ng kwarto, diretso na nga akong kumuha ng itlog at isinangag ko na rin yung kanin na tira namin mula kagabi. Dahil malilate na nga kami, sabi ko sa kanya, okay na yung tatlong subo, mamaya na lang siya bumawi pag uwi namin. Papabaunan ko na nga lang siya nitong apple na hinihiwa ko. Kasi naman kapag pinaubos ko talaga yung kakarampot niyang kanin, aabutin kami ng ilang oras dyan, baka hindi na siya makapasok. At pagkatapos ko nga i-ready yung baon niya, eto naman nagplantsa ako ng polo niya dahil sobrang gusot niya. Mabuti na lang talaga yung bunso ko, tahimik lang siya dun sa loob ng kwarto. Sumisipa-sipa lang siya pero binusog ko muna talaga siya guys. Dahil sa sobrang aligaga ko nga, pinayagan ko na nga siyang maligo dun sa CR ng mag-isa. Marunong naman na siya pero mauubos talaga yung sabon kakalaro niya. Sobrang pawis ko na nga dyan dahil pabalik-balik nga ako. Tapos ang kulit pa nitong anak ko kung ano-ano pang napapansin. Kaya napapasigaw na talaga ako guys, hindi ko na napigilan maging dragon. Doon ko na-realize na ang hirap-hirap pala ng ginagawa ng asawa ko sa umaga, lalo na at puyat pa siya. Kaya naman naisip ko paano na kaya kapag pumasok na ako sa work, ganito yung sitwasyon nila mag-aama. Dahil nga pagpasok ko ay palitan kayo ng asawa ko. Pagdating niya galing trabaho, saka naman ako aalis. At pagdating ko naman galing trabaho, saka naman siya aalis, papunta sa trabaho niya. Gustuin ko man kumuha ng mag-aalaga at makakatulong namin dito sa bahay. Pero wala na talagang pambayad guys dahil syempre alam niyo naman, lubog tayo sa utang.
Nag-offer nga ang mama ko na gusto nga daw niya doon muna tong dalawa sa Bicol. Pero sabi ko hindi namin kaya dahil napakalayo nga guys bago ka makauwi sa kanila. Aabutin pa talaga 5,000 balikan ang pamasahe. So hindi kakayanin umuwi monthly. At ito na nga, natapos na ako sa pagsigaw-sigaw ko guys. Nandito na kami sa labas at ihahatid ko na siya papunta sa school. Naglakad lang kami dahil ang hirap pa kung magta-tricycle. Iikot pa kami dun sa may highway. Ginamitan ko na nga lang ng stroller tong bunso ko kasi para hindi ako mahirapan sa pagkarga. Tapos magdadala pa ako ng payong. Mabuti na nga lang at nakisama naman yung panahon. Makulimlim lang dyan guys. Habang naglalakad nga kami, sabi ko sa kanya, bilisan niya na dahil malilate na nga siya. Sabi ko nga sa kanya, huwag siya magkulit doon para bigyan ko siya ng 1 hour para mag-TV. Opo lang siya ng opo, pero guys, ganun pa rin ang nangyari. So eto na nga, nakabalik na kami mag-ina sa bahay, na ihatid na namin yung aming kuya at umuwi muna kami para mag-almusal. At ito namang isa eh maliligo na. Habang papauwi nga kami guys, ramdam na ramdam ko talaga ang sakit ng aking bewang, parang mapuputol. Manananggal yarn. Tinimplahan ko na nga muna ng gatas itong baby ko dahil gutom na nga at nilagyan ko na nga ng harang para makapagdede siya na mag-isa. Pero sinisilip-silip ko naman guys, baka naman malunod. Nagsimula na nga muna ako maglinis dyan, nagligpit ako ng mga kalat na damit at mga hinubaran. At isinampay ko na rin sa labas itong mga punda at kumot na iwinashing ko kagabi pa. At nung matapos na nga dumede ang anak ko at napaburp ko ng maayos, ay ako naman siya naliguan. Ay nakita niyo naman guys, ang linis-linis na. Samantalang ang nanay niya, nakita niyo ang itsura. Bagong ligo din naman pero sa pawis nga lang. At nung matapos na nga ako magligpit at napaliguan ko na yung baby ko at maaliwalas na yung paligid namin, saka naman ako kumain. Hindi talaga ako makakain guys ng maayos kapag nakikita ko yung paligid na napakadumi at maraming kalat. At ayan nga, naghugas na ako ng pinggan at nagsaing na rin ako dyan guys para kapagdating namin eh magluluto na lang ako ng ulam. At wala nga pahipahinga pagkatapos nga ng lahat. Ayan, iniready ko na rin yung baby ko at aalis na naman kami para sunduin yung kuya niya. Hindi ko na nga ginamit yung stroller dyan guys dahil ang hirap magtulak tapos may dala pa akong payong, lalo na medyo uminit na. Ngayon, ginamitan ko na lang siya nitong baby carrier para hindi ako mahirapan sa pagkarga. Hindi pa nga kami nakakaalis dyan guys. Grabe, tagaktak na naman yung pawis ko. Alam niyo ba, first time ko talaga maihahatid tong anak ko at susunduin sa school at first time ko rin makikita yung teacher niya. Ang usapan kasi namin ng asawa ko nung mag-leave ako sa trabaho ay ako maghahatid sa anak namin para kako matagtag din naman ako dahil manganganak na nga ako. At ang ini-expect ko nga ang panganganak ko ay katapusan pa ng June. Pero nanganak naman ako ay kalahatian ng June. Kaya yung araw ng pasukan nila eh wala kaming mag-asawa, nasa hospital kami. Kaya pinakiusapan muna namin ang pamangkin ng asawa ko na kung pwede siya muna maghatid sundo sa anak namin. At nang makauwi nga kami galing hospital, bumawi talaga ang asawa ko guys dahil nung nasa hospital nga kami, lagi niya sinasabi na kawawa naman ang anak natin. Unang araw ng pasukan ay wala tayo. Nasa kalahatian na nga ako ng paglalakad dyan, naalala ko wala pala akong dalang pera at bibili pa nga kami ng ulam dahil naisip ko nung umalis ako, ayoko na magluto dahil pagod na pagod talaga ako guys. Hinayaan ko na nga lang, hindi na ako bumalik dahil naisip ko mayroon pa namang itlog sa bahay at may tuyo, yun na lang pagtiyagaan namin mag-ina. Dahil tuyo pa nga lang, solve na yung anak ko.
Nandito na nga ako sa school nila at sabi ko sa kanya uuwi na kami, pero ayan, nakita niya pa yung mga classmates niya naglalaro, ayaw niya pa nga umuwi at gusto niya pang maglaro. Sabi ko tara na dahil hirap na hirap na ako sa pagkarga sa kapatid niya. Hindi na talaga kinaya ng powers ko guys, ang sakit na ng balakang ko, pati naman yung nasa tiyan kong magkabilaan. Siguro dahil dala na rin to ng pagkakaligate ko, pero sinabihan naman ako ng OB ko na masasakit nga daw yung magkabilaan kong part ng tiyan. Mabuti na nga lang at nahila ko na nga siya pauwi at sabi ko sa kanya manonood kami ng Netflix pag uwi namin sa bahay. Habang naglalakad na nga kami pauwi, nagrereklamo siya dahil napapagod na rin daw siya at naiinitan. Kaya naman ibinigay ko yung mini fan na ginagamit ko para sa bunso ko. Mabuti na lang at ng mga oras na yan ay hindi umandar ang pagkatupakin niya. Yun na nga lang guys ang namana niya sa akin. Dinadalas-dalasan niya pa. Kapag kasi talaga napapagod na yan, lalo na pagkasama niya ang papa niya, hindi pwedeng hindi siya kakargahin. Mabuti na nga lang kapag ako ang kasama niya, eh hindi yan nagpapakarga guys. Nagrereklamo lang yan, napagod na siya. Marami siyang hinihinging pagkain, tubig, or kung ano-ano pa nakikita niya. Yun siguro ang ganti niya dahil alam naman niya hindi ko siya makakarga. Kaya naghihingi na lang ng kung ano-ano. At sa wakas nga ay nakarating na kami dito sa bahay. Pagbungad nga ng gate namin, nakita ko yung mga labahin. Lalo ako na-stress na naman guys. Kaya naman maglalaba na muna ako. Wala naman tayong choice dahil nanay tayo. O siya guys, maraming salamat sa panonood.